Matumal ang bentahan ng mga prutas sa bagsakan ng BF City Marikina ngayong holiday season kung ikukumpara sa nakalipas na salubong sa bagong taon. Yan ang sinabi ng mga tindero gaya ni Mang Ronald Rosario na bagamat hindi lugi, napansin naman nung hindi na gaanong in demand ng prutas ngayong holiday season ng 2023. Sabi ni Ronald sa DZRH News, nahalata rin ang kanilang suppliers na tila nagtitipid ang sambayanan kaya hindi maramihan ang kanilang benta sa panahong karaniwang patok ang prutas na handa.
Yes, sir, kasi according po sa kanila is kumpara last year, talagang ngayon is ang mga tao is parang naging matipid. Kumbaga, binili lang nila kung ano yung kailangan nila. Hindi tulad noon na talagang malaki, masyadong malakas ang mga prutas, mga gulay. Pero ngayon po, sakto lang naman.
Pero tiniyak ni Mang Ronald na mas mura rito sa bagsakan sa Marikina kumpara sa mga normal na palengke. Halimbawa itong imported na green grapes, mabibili ng 220 hanggang 260 pesos pero 400 plus sa ibang pamilihan. Umaasa naman ang mga gaya niyang tindero na mahabol nilang kita habang papalapit ang pagpapalit ng taon kung kailan mas mabenta mga bilog na prutas. Makikita itong bagsakan sa BF City Terminal na pinasuspinde ni Mayor Marcy Teodoro matapos ang insidente ng sunog na kinasangkutan ng truck na nagkarga ng iligal na paputok at ikinasawi ng dalawa katao. Makikita sa mga kuha natin na hindi pa gaano karami ang bumibili sa bagsakang, ang karamihan ay farm to market ang bentahan kaya tiyak umanong mas mura. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si EDNIEL PARROSA. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.